Mga kalami, sa ayo diha. Oh, kita ka na, perte kay mga kalami oh. Bukog sa ulog baboy mga kalami ba. Sige ngon mga kalami, VhocksVid niya lami, panabi.
Drink moderately ta mga kalami. Ah, tropa ta mga kalami oh. Pabuga na tag ulog. Bukog sa baboy mga kalami. Dayong pili na nagbira ruksing-ruksing na nagbira na oh. Ah, gatong ulog bukog sa baboy mga kalami ato na nang tiradahon no. Pabukala na na yung sibuyas, yung yung laurel, paminta mo ra tirada diya, tan tanlad oh. Timplahan na nag Magic Sarap og patis, taog na. Perte na nga ng pulutan mga kalami, mahubog ba baka na oh. Hmm. Patilawan nato na sa itong mga tropa og pasado na haon na nato mga kalami. Ah. Mm, change shift na mo mga kalami sa duty mo nang uh, kasinabot ni mag-inom-inom ba, drink moderately ba, ayo po nang palabi ha, moderate ra mga kalami. <laughs> Ah, o pasado na sa tropa mga kalami, ah, matik na na, hauno na na. Tawan pa rin nato nag vegetable mga kalami oh. Vegetable ba, wala sustansya ba, bisag kainom tag beer na gyapon sustansya mga kalami oh. Ya, lami ipanabi. <laughs>